Mayonnaise.
Oyster at saka ano, mayonnaise.
Oo. Yung 500, parang wala na.
Oyster at Emma.
Tsaka isang ladies ko.
Ano ba yung lulutuin mo na naman?
Yung pakwan ni Jan Jan. Pakwan sa umaga. Ako dyan, huwag ka magdadala bisita. Ang handa ko lang, ang luto ko lang, sa kilo ka muna natin lang, para atin lang yun.
Ah.
Sabi ko sa anak ko. Eh, bakit pag uwi may dala kang bisita? Mama daw, wala pa handa. Magkano lahat?
Ano, 19. Ah.
Mama na wala. Wala na matakot sa niluto ko.
Magandang gabi mga kasari. Ngayon guys ay magdi-display ako ng pinamili namin kahapon. Bali ngayon ko lang maidi-display mga kasari kasi natulog ako maghapon. Ayan, wala kasi akong alaga ngayon mga kasari kaya maghapon akong tulog. Kaya ngayon ko lang siya i-display. Magdi-display muna ako mga kasari. Bumili ako nito guys, oh, kasi may binili akong maliit. Bumili rin ako nitong malaki kasi baka may maghanap ng malaki. Kaya bumili ako isa. Yung gatas ko naman na ibap guys. Ayan. Paisa-isa ako kung bumili kasi magpipiesta na dito sa amin. Nag-iipon na ako ng paisa-isa. Ayan. Bali dalawa na yung aking malaki. Tapos bali dalawa na rin yung aking maliit. Ayan. Dito ko na lang ilagay yung maliit. Patong na lang. Tapos, ito namang cowbell ko, dalawa na rin yung malaki ko. Ayan. Kasi, baka may magmatamis dyan mga kasari. Baka mabenta yung ating ano, mga gatas na dilata. Tapos ito, may dalawa na ako. Ayan, tatlo na. Ayan. Importante ito mga kasari eh, sa mga ulam-ulam. Sinasama sa ulam. Ayan, green lang yung binili kong miga kasi, ayan, hindi pa nababawasan yung kulay red ko. Ayan.
Ayan, may isa pa ako natirang corned beef. Kaya bumili ako ng dalawa. Ayan, isa pa ako natira. Ayan, yan ang mga dilata ko ngayon guys. Oh.
Dalawang Marlboro nga, Tess.
Kuha ka nga, Nald. May sukli pa to? Ayan mga kasari, may bumili. Ayan. Ay. Ayan, hindi na makita yung malaki ko mga kasari. Kasi isinapaw ko na dito yung maliit. Ganito na lang kaya. Yan, para kita yung malaki ko. Yan, ayan ang mga dilata ko mga kasari, oh. Ilan-ilan lang yan. Kung sa iba mga kasari ay marami mga dilata nila. Ako, ang dilata ko mga kasari, padala-dalawa lang. Ayan. Kasi nga maliit lang tong munting tindahan natin mga kasari. Tulad nito, oh, isa lang to. Isang suka, isang patis, isang Mang Tomas. Tapos dalawa yung aking ano, may isa pa ako pero bumili na ako ng isa pa. Para hindi tayo maubusan kasi mabili rin sa akin to mga kasari. Kaya ayan, doon na lang siya sa likod. Kasi masikip na dyan eh, oh. Ayan, yan ang aking mga dilata eh. Tapos dito sa baba, ayan, yung aking itlog. Ayan, yung aking gin na maliit mga kasari, ayan, nabili na kagabi. Ayan, yung mga soft drinks kong nasa bottle. Yung mantika ko mga kasari, apat na lang oh. Ngayong gabi noon mga kasari, bumili naman ako ng ano. Ito lang binili ko mga kasari oh. Ayan, kalahating Energen Choco. Mabenta kasi sa akin ito mga kasari, kaya mabilis maubos. Tapos, ano, dalawang Camel at saka isang Marlboro Red. Ayan, nabuksan ko na kasi may bumili. Ayan, yan lang yung binili ko ngayong gabi mga kasari. At saka ano pala, isang, ay kalahating kaban na ano, na bigas. Kasi naubos na yung bigas ko mga kasari, kaya bumili uli ako ng bigas. Bukas ko na ng umaga i-re-refill. Dito naman sa mga sabon-sabon ko mga kasari, ayan, mayroon ako ditong stock dito sa taas. Ilalagay na natin siya dito sa baba. Ayan. Tapos kagabi, ito marami akong ganito ka. Marami pa akong ganito. Ayan, bali ano pa ito? Bali anim. Tapos kagabi bumili ako ng dalawa. Ayan, dito na lang muna yung iba. Ito bali, ito lang ibababa ko. Itong todo tipid. Tapos ito, ay, ito dadagdagan ko ng dalawa. Ayan. May todo tipid pa ako ditong binili kagabi. Ayan. May perla pa ako isa doon. Natira. Tapos ito, marami pa akong ganito mga kasari nakasabit dito sa aking sabitan. Hindi ko muna siya isasabit. Ayan, ito, marami pa din ako nito. May nakasabit pa akong kalahating Tide. Tapos meron pa ako dito. Ayan, isa. Ayan. Tapos may dalawa pa akong red dito na tiga-anim. Ayan, sayang kasi yung pre mga kasari. Kaya tuwing namimili ako kahit mayroon pa, nabili ako pa isa-isa. Ayan. Ayan mga kasari, o yung Zonrox kong maliit. May dalawa pa ako kaya bumili ako ng isa lang. Nabawasan kasi ng isa yung aking lagayan dito eh. Tapos ito, isa lang din kasi minsan-minsan lang naman may nabili nito. Ayan.
Itong todo tipid ko dito ko muna dito sa taas ilagay. Pati itong kala ko. Bumili ako ng dalawa kagabi eh. Para hindi tayo maubusan mga kasari kasi ayaw ko nang mamili ng may dalang bitbit na bata kaya medyo matagalan tayo mamili ngayon sa bayan. Yan. Tapos yun, red na ano, Surf Jumbo na red. Dalawa, hindi masyado mabenta yung red na yun mga kasari. Bali ang mabenta itong kulay pink. Tapos, nabenta na rin pala yung isa kong natira ditong Ariel na Jumbo. Kaya dalawa lang kinuha ko kagabi. Nabenta na siguro kanina umaga. Ayan. Ito, ilan pa ba itong aking Pride na blue? Mabenta din itong Pride na blue ko, apat pa siya. Ayan. Ito, bumili akong perla kagabi kasi isa na lang itong natira dito. May nagamit pa rin kahit pa ilan-ilan ng perla mga kasari. Dati yan ang gamit ko. Ngayon di na ako nagamit at nahirapan ako mag-anlaw. Pag nag-aanlaw ka eh, nagmamanti-mantika yung tubig. Ayan. Ito na lang natira. Hindi ko alam kung isasabit ko na ba ito mga kasari kasi meron pa ako dong Sunrise na nakasabit at saka Ariel na powder na tatluhan. Baka isabit ko na rin ito mga kasari. Ayan mga kasari, tapos na ako mag-display ng aking pinamili kahapon. Ayan, ginabi na ako ng pag-display mga kasari at maghapon akong tulog. Ayan. Ayan. Ayan ngayon ang tindahan ko mga kasari, oh. Siksik liglig ngayon ang aking munting tindahan mga kasari. Ayan. Ayan mga kasari, nakabili na uli ako ng bigas. Ibabalot ko na siya mga kasari ng pa isa-isang kilo at saka 2 kilo para pag may bumili, bigay na lang ako ng bigay. Ayan, babalot ko muna ito mga kasari. Ayan mga kasari, natapos ko na ibalot yung bigas. Ayan, binalot ko na lahat mga kasari para pag may bumili, bigay na lang ng bigay. Ayan. Ang benta ko dito sa isang kilo mga kasari ay 50 lang. Sa labasan ay 50, ano, 53. Okay lang na 50 yung benta ko dito kasi mga kamag-anak ko naman yung mga nabili dito. Kaya nasa inyo naman yan mga kasari kung magkano ang ibenta nyo. Kasi baka gayahin nyo ako eh, ang tubo ko lang dyan sa isang, ay sa kalahating kaban mga kasari ay ano lang, 100. Pero sa labasan talaga mga kasari ay 53 ang isang kilo. Pero sa akin tama na 50 mga kasari. Tumubo lang ako na 100, okay na. Ayan, ayan mga kasari ay babalik ko siya dito sa, ilalagay ko siya dito sa sako kasi itataas ko to sa isang upuan kasi nilalanggam kasi. Pagkatapos ko naman dito mga kasari, gagawa naman ako ng yelo kasi kagabi. Hindi ako nakagawa ng yelo kagabi kasi antok na antok na ako mga kasari. Kaya ngayong umaga lang ako gagawa ng yelo.
Ayan mga kasari, at tapos na ako gumawa ng yelo. Ayan, bali walo lang muna ang ginawa ko mga kasari kasi marami pa akong gawaing bahay. Ngayong umaga lang kasi ako nakagawa ng yelo mga kasari kasi antok na ako kagabi. Ito naman yung aking mga frozen mga kasari. Yung embutido ko, yung huling binili ko nung, kailan ba ako namili? Linggo? Ah, Lunes. Ah, Linggo nga, namili ako ng Linggo. Ayan, wala pang nabili. Ano na ngayon, Martes. Wala pang nabili ng embutido ko. Pero pag wala akong embutido, may naghahanap. Ayan, yung skinless ko, wala pa rin nabili. Bali, dalawang balot yung binili ko. Ayan, wala pang nabili. Yung tocino ko, dalawang balot din binili ko. Ayan, nabili na yung isa. Ayan, andito naman yung hotdog ko. Yung hotdog ko may cheese. Ubos na yung aking, yung walang cheese. Ang natira ay yung may cheese na lang. Ayan. Ayan ang laman ng freezer ko mga kasari. Pag may yelo, pag mahigit sa walo ang gawa ko, dito hanggang dito yung yelo ko. Kaso nga lang, walo lang ginawa muna ngayon kasi nga marami pa akong gawain mga kasari. Kahapon mga kasari, may naghanap ng putlong. Pag may putlong ako mga kasari, inaabot ng 2 linggo walang nabili. Kaya hindi talaga ako nabili ng putlong kung ano na lang yung karaniwang na binibili nila tulad nitong hotdog. Ayan, hindi ako nagpapawala ng hotdog. Kaya ayan, embutido. Mayroon na ngayon, wala namang nabili. Linggo ko pa binili. Martes na ngayon, wala pa rin nabili. Magsasangag ako ngayon ng kanin eh. Magluluto ako nito ng 2 piraso. Titikman ko pati kung anong lasa nito. Kasi first time kong bumili nitong embutido na ito eh. Ito? 72? Ayan guys, bumili kami ng ano, soft drinks na kasalo at saka Mountain Dew. Katika kalahati lang. Ayan mga kasari, ito yung binili namin kanina na soft drinks. Ngayon mga kasari, bago ko siya ilagay sa ano, bago ko siya ilagay sa ref, huhugasan ko muna itong mga kasari bago ko siya ilagay para malinis.
Ayan mga kasari, nakapaglagay na ako ng soft drinks na binili ko kanina. Ayan. Pailan-ilan lang nilalagay ko mga kasari kasi ilan-ilan lang naman yung nabili dito sa akin. Kasi pag puno, mas malakas daw sa kuryente yon. Kaya hindi lahat ng soft drinks nilalagay ko dyan sa ano. Pag may bumili, ayun, pinapalitan ko siya. Ganyan lang ginagawa ko mga kasari. Wala na pala akong RC na sa ano, yung sa plastic bottle. Maglalagay pa ako mamaya mga kasari. Ay mga kasari, hanggang dito na lang muna itong vlog ko. Maraming salamat sa inyong panunood at suporta.